Alam mo ba kung bakit may butas ang donut? Akala mo ba design lang yan? Mali ka! May isang nakakagulat na dahilan kung bakit naging bilog at may butas ang paborito mong merienda. Balik tayo sa taong eight forty-seven. Isang batang marinong Amerikano na si Hanson Gregory ang sinasabing nakaimbento ng donut hole. Dati, ang mga tinapay na piniprito ay may hilaw na gitna. Nakaisip siya ng simple pero sobrang talinong solusyon: butasan. Ginamit niya raw ang takip ng lata para gawin ang unang butas ng donut. Genius, di ba? Pero teka, alam mo bang may iba pang mind-blowing donut facts na siguradong magugulat ka? one. Ang pinakamalaking donut sa mundo ay may timbang na one point seven tons. two. Canada ang may pinakamaraming donut shop per capita. Mas adik pa sila sa donut kaysa sa kape. three. May donut na nakarating sa space. O, literal na lumutang sa kalawakan. Noong World War Two, libreng donuts ang pinamigay sa mga sundalo, kasama si Richard Nixon, na naging presidente ng U S. Kaya next time na kumagat ka sa donut, tandaan mo, hindi lang yan basta bilog na tinapay. May kwento at history yan. Pero eto, tanong ko sa'yo, kung ikaw ang mag-iimbento ng bagong donut shape, ano kaya yon? Comment down below at baka next time, yan ang pag-usapan natin. Kung gusto mo pa ng ganitong mindblowing facts, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe. Kita-kits sa next episode!